Hello, good morning. After namin namalengke, ayan, kanya-kanya kaming gagawin. Si Kuya naman nagsampay ng mga nilabhan namin. Ito naman si Bastian, napagod na daw siya. Ayan, ganyan na lang siya, upo lang.
Go.
Ayan, ako naman naglilinis ng aming pinamiling mga isda, karne, hugasan, tsaka may binili kaming pusit. Ayan po, kasi nag-request sila. Kasi matagal na silang hindi nakakain ng ganito daw. I-try nila. Kasi di man kasi ako kumakain nito. Iwan ko lang ngayon. Kasi medyo matagal na rin akong hindi kumain after nung nagbuntis. Ayaw ko kasi nito nung nagbuntis. Kaya hanggang ngayon, hindi pa ako kumakain. Try daw nila mag-ihaw ng pusit. Ayan naman, bumili ako ng konti lang naman na ano din, pork. Para lang din may pangsahog-sahog sa ating gulay. Pag naisipan. Mostly yung binili ko talaga mga ano lang, isda. Ay, ito pala yung ating chicken. Nahugasan ko na kasi siya na late akong naka ano, video. Ayan, pero breast part lang yung inano para walang sayang, kain lahat. Ayan, bumili din ako ng dilis. Marami din pala yung kalahati. Kasi gusto ni Sebastian to i-fried na may crispy fry para makakain siyang fish. Ayan, bumili din pala kami ng ulo ng salmon. Ayan po. Ulo lang muna kasi yung laman mahal. Gawin lang namin tong pang sigang. Sinigang sa miso. Ayan, bumili din pala kami ng bisugong isda. Ayan po. Ayan siya. Ayan, si kuya naman namin, tapos na din siya magsampay. Yan naman yung sunod niyang ginawa. Ginugupit-gupit na yung ginogrocery namin para mabilis na lang pagkuha. Para maligpit na rin. Ayan, bumili din pala ako ng dalagang bukid. Pina-slice ko na. Dalagang bukid na isda pala. Pina-slice ko na rin siya. Oh, ayan, nag-a-arrange na si kuya sa mga pagkain nila, pangbaon sa school. Ayan, tapos na ako maglinis sa mga isda. Binabalot ko na siya para din yung mga dugo hindi mag-ano sa ref natin. Ayan, pinaplastic ko lang. Ngayon naman, hihimayin ko tong dilis. Nakakaantok pa naman to guys. Tingnan mo medyo marami. Samahan niyo akong maghimay para hindi ako antukin. Ayan, iayos ni kuya yung pinamili namin prutas.
Ikaw, Sebastian, anong gagawin mo?
Wala.
Hindi niya alam. Si Kuya, tinutulungan niya ako para mabilis matapos maligpit yung mga gawain. Ayan, dahil nakakita si Kuya ng biyabas, nagpabili siya. Ayan, favorite yan ni Kuya Neil. Bayabas, napakamura. Kung baliktarin.
Ay, basta.
Dito ba yan?
Ayan, huhugasan mo yan mamaya, Kuya, ha. Bago mo ipasok sa ref.
Nasaan mo?
Sa mga gulay na pinamili namin. Nagbili din ako ng lumpiang wrapper. Ayan, tapos na kami pala nagligpit sa aming pinamili sa palengke.